Good afternoon guys. Tumambad. Sobrang lakas ng hangin. <laughs> Ang linis, kababakyum ko lang kanina. Kalalagay ng chlorine. Tingnan nyo. <laughs> Ay, grabe yun. Grabe yung dahon. Sus, you know. Sana naman eh. Wow, wow, wow. Ang lawak ng tatanggalin ng dahon. You know. Pasilip sa napakaraming dahon. Ayun oh, sakit na namang likod nito ni Rickman. Ang dami ko na nakuha kaninang umaga. May pangdagdag. Yun oh. Yan, pangsalop natin. Yan yung nakuha ko kanina. Oh. Sobrang lakas ng hangin. Nabakyum ko na yan kanina. Naglagay ng chlorine. Yan yung ano na yan, yung durian. Yan, ito. Mga baliti. Ganun talaga, may puno. Yan, magbabawas ng ano si Rickman. Magbabawas na naman ng dahon. Yan na guys. Ang nakuha ni Rickman sa tubig ng swimming pool. Iyon o. Tumambad ang napakaraming dahon. At tingnan niyo guys. Wala na. May kalahating oras. May 30 minutes. Sisid ng salop. Iyon o. Sobrang lakas ng hangin kanina. Iyan o. Tingnan nyo naman guys ang tapon. Iyan o. Ala, mayroon na naman. Yan o. Mayroon na naman nahulog. Maya-maya to. Ang dami na naman. Iyan o. Ito nagpapasakit sa likod. Swimming pool na to pag mahangin. Dahil sa mapuno. Yan o, tingnan nyo guys o. Mayroon na naman. Iyan o. Mayat maya yan. Mayroon namang maraming dahon. Ayan o, may ano na, ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 na kaagad. Maya yan, mga 100 na naman yan piraso.
Iyan oh. Pero okay na kay mainit na. Mainit na ang panahon, guys. Meron pang nalubog doon sa ano, sa pinaka baba, pero mamaya na yan. Iyon oh. Kita kuha na dahon na yan. Sa ibabaw at saka sa baba. Yan guys, pasilip sa madahon na swimming pool. Thank you for watching. Bye bye. Tumambad kanina, grabe ang daming dahon. Napaka-uhahay. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang talaga. Bye bye.